O, di ba mga ka-friendship ang sisi ko dyan? O, pag kayo nagugutom na, tara sa bahay. Sabayan niyo po akong kumain. O, di ba? Wala talaga akong ginagawa kundi kumain lang ng kumain. Alam niyo, <clears throat> mga, ay nako, ubo-ubo. <laughs> O, di ba? Alam mo mga ka-friendship ang sisi, dati talaga, hindi ko talaga carry bumili dyan sa Chowking. Alam mo na, alam mong palagi mo lang dinadaanan yung store nila, pero wala kang pera pambili o kaya kung meron ka mang pera, hindi sapat na pambili dyan. Kaya sabi ko sa sarili ko, one day, isang araw, makakain din ako dyan kahit anytime na gusto ko. Ah, di ba? Di ba? Kaya tiyaga-tiyaga lang, push-push lang, makakain din. Kaya ngayon, sabi ko sa mga pinsan ko dyan na kapag ako'y nagugutom, minsan dito sa Chowking, ako lang mag-isang kumakain at ang dami kong ino-order at wala akong pakialam kung may nakatingin sa akin basta ako'y kakain. Sabi naman ng mga pinsan ko, ang dami talaga ng in-order ko. Sabi ko, okay lang yan. Ano ka ba? Pinapakain ko nga yung ibang tao na kaibigan ko lang, kayo pa kaya na kapamilya ko, di ba? O ganon. Ganon talaga dapat. Happy family dapat ng mga friendship and sisi. Talagang busog na busog kami dyan. Bundat na bundat yung tiyan namin dyan. Ate ka, hindi namin yan naubos. Ano nangyari? Naging take home. So, kinabukasan may pagkain pa ako sa bahay. Siya mga ka-friendship. Salamat sa pag-view. Hanggang sa muli. Bye, mga.